May nabasa lang akong isang post, no, bakit daw yung mga bumper ng sasakyan ay plastic na? Eh, hindi naman daw matibay yun. Madaling mayupi. Bakit daw hindi bakal? Hello mga paps, I'm Kuya Shane, and there's a lot of good reason ano, bakit nagiging plastic na yung mga bumper ng mga sasakyan natin. Number one dyan, in terms of safety. Kung bakal kasi yung mga bumper natin, once na nakabangga tayo ng tao, eh there's a possibility na pwedeng mapilayan yan o mabalian. Eh kung plastic yan, parang cushion yun. So pwedeng mas less yung possible na damage do sa mababangga natin. Then, yun, in terms of pagbangga rin, ano, kung yan ay hard metal, so pwedeng yung impact is sa tao na nasa loob. Kumbaga yung mga passenger, yung driver ang tatamaan. Compare dun sa plastic na para siyang kutsyon din. So kumbaga parang dahan-dahan na papasok lang yung impact, hindi yung thoroughly na impact agad. Okay, kumbaga parang sabi nga may cramp zone eh. Ayan, tama ba? Cramping zone, cramp zone. So yun. Kaya yan ginagawa na plastic ano. Then yan, in terms of cost, eh mas madaling i-mold yung ating mga plastic than metal. Okay? Then in terms of repair, mas madali na rin kasi replace na lang. Hindi na kailangan pang latahin. Kumbaga pag nabangga yung bumper ninyo, kung sa insurance yan, papalitan na lang ng buo yan, i-repaint na. So mas mabilis yung nagiging proseso, mas mura, okay? Kasi nga less ano na yan, mas mabilis naman mag-mold ng plastic than metal. Okay? Then, yun, in terms of safety, napakaganda talaga ng mga plastic, no? So, yun yung reason kung bakit nagiging plastic na yung mga bumper natin. Kung i-compare natin dun sa mga 80s na mga kotse, halos karamihan dyan, puro ano pa eh, puro bakal pa. And syempre, yun pala, weight pa pala, no? Yung weight pa. Syempre, mas magaan, pwedeng mas fuel efficient. Compare naman dun sa mga mabibigat yung bumper. So, syempre, bawat grams o kilogram dyan na nadadagdag sa weight ng sasakyan, nagpapaano rin yan, nagpapabigat din sa pagtakbo ng ating sasakyan. So, yun yung mga reason ano, kung bakit plastic na yung mga bumper ng kotse natin.